Ayun na. Ayan na. Kita na po.
Mayor, the best ka talaga, Mayor. Idol ka namin talaga, Mayor.
Itong lugar niyo. Mayor, the best ka talaga, Mayor.
Bawal ang negosyo sa bangketa. Ang bangketa ay para sa tao, hindi para sa negosyo. Yan ang isa sa plataforma ni Yorme Isko Moreno na nagustuhan sa kanya ng mga tao. Kung madalas kang dumaan sa Carriedo Street malapit sa LRT station, malamang ay narinig mo na ang pangalan ni Neneng B, ang batang vendor na nagsimula bilang simpleng estudyante na may diskarte sa buhay. At ngayon isa ng viral food sensation. Mula sa simpleng puhunan, ngayon ay nakakabenta na siya ng 200 sandwiches kada araw at kumikita ng higit ₱114,000 kada buwan. O mas malaki pa dito, dahil sa aking pagre-research ay hindi lang isa ang pwesto ni Neneng B at hindi lang sandwiches ang binebenta niya.
Meron tayong cheese mayo. Tama ba yung ginagawa ko, Neneng B?
Opo, tama po.
Okay. Tapos, next naman natin ay ketchup. 50 pesos to, 50 pesos. Mga nakakailang kang benta sa isang araw nito, Neneng B?
300 to 200 po.
Grabe, tapos naubos yun ng mga 12 na ng gabi.
Opo, mga 10 po.
10 p.m., ubos na yun.
Opo.
Pero grabe, pinipilahan ka talaga, no?
Opo.
Ipapakita ko ang example computation sa business ni Neneng B. Bakit ko nasabi na ₱100,000 ang kinikita niya o mas higit pa dito? Sa kasalukuyan, 200 sandwiches na ang nauubos ni Neneng B araw-araw. 100 hotdog at 100 Hungarian. Assume natin ang daily sales breakdown. Araw-araw nakakabenta si Neneng B ng 200 sandwiches sa ilalim ng Carriedo LRT Station. Nahahati ito sa 100 hotdog sandwiches at 100 Hungarian sandwiches. Benta ng bawat isa ay ₱50. Para sa hotdog sandwich, ang gastos ay ₱10 para sa hotdog, ₱5 sa tinapay, ₱2 sa ketchup, ₱2 sa mayonnaise, at ₱4 sa keso. Ang total cost kada piraso ay 23, kaya ang kita niya kada hotdog sandwich ay 27. Para naman sa Hungarian sandwich, mas mahal ang laman. ₱20 para sa Hungarian sausage, ₱5 sa tinapay, ₱2 sa ketchup, ₱2 sa mayo, at ₱4 sa keso. Total cost ay ₱33, kaya ang kita niya kada Hungarian sandwich ay 17 na piso. Kapag pinagsama, ang daily income ni Neneng B ay ₱2,700 mula sa 100 hotdog sandwiches at ₱1,700 mula sa 100 Hungarian sandwich, 100 Hungarian sandwiches.
Ibig sabihin, ang kabuang kita niya sa isang araw ay ₱4,400. Kung magtitinda siya ng 26 na araw sa loob ng isang buwan, aabot ang kanyang kita sa ₱114,400 monthly net income. Big time si Neneng B, di ba? Take note, 200 sandwiches pa lang yung kinukwenta natin. Kung trending at viral ka at pinipiliahan, siguradong lagpas pa. At tandaan, hindi lang isa ang pwesto nila sa Carriedo. Pag-usapan naman natin ang pagbabalik ni Yorme Isko Moreno. Ngayong bumabalik sa aksyon si dating Mayor Isko Moreno, isa sa mga pangunahing layunin niya ay ang paglilinis ng Maynila. Walang santong vendor, sikat man sa TikTok o hindi. Ang bangketa ay para sa tao, hindi sa negosyo.
Sabi ko mas bilis na ulit sa dating ipinagkaloob sa kanila ng pamahalaan. Wala namang ano.
Ano, sir, problema?
Nakita sa live ni Mayor. Show. Ang bilis ni Jojo. Oh, wala na madaanan. Kaya pa yan. Eh, hindi yan na yan. Katulad kanina. Siyempre, baka madapas. So, naglalagay sila ng kahoy. Diba? Siyempre, baka nga naman madawot doon. Kaya hindi malinis.
Mayor, about dun sa kunyari yung mga dahon-dahon na nahuhulog dyan, magkakaroon ka ng bagong
Eh, biodegradable naman yan. Siyempre, mas maganda pa rin kung sila mismo nagkukusa na ilalagay sa tamang sisig lang yung mga basura. Kasi kinokolekta ng kondo. But it would be better that way. Ayan, ito. Hindi na pwede kubli. So tama ang report sa amin ng netizen na nagbabaha kasi nga hindi nalilinis yung imbornal. So nung inspeksyon, nakita namin, ay hindi nga malilinis kasi may struktura sa ibabaw. So the best way to do it, isoli muna yung mga gamit sa loob nila, linis ang imbornal, total nilinisan namin, kasi katandangwa, o pagagandahin na namin. Isang araw lang naman eh. Oo. Pag maganda na asfalto, maaliwalas na ulit, tinda na sila ulit.
Ilang taon ang lumipas at sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon ni Mayor Honey Lacuna, naging maluwag ang bentahan sa kalye. Marami ang nakapwesto sa bangketa, kalsada at ilalim ng overpass. Isa na rito si Neneng B. Pero sa pagbabalik ni Yorme, muli na namang lilinisin ang mga lugar na ito. Si Neneng B ba'y maapektuhan?
Malaki ang posibilidad, nasa kalsada ang pwesto niya, teknikal na illegal, wala pang business permit o stall lease. Bagamat sikat sa social media, wala pang legal na proteksyon. Kung pagbabasehan ang estilo ni Yorme, hindi niya palalampasin kahit sino. Artista, sikat sa media o hindi. Kaya maaaring pati si Neneng B ay mapaalis o mapilitang lumipat. Yorme, kontrabida o tagapag-ayos? Depende kung paano ito tingnan. Kung ikaw ay pedestrian, bayani si Yorme dahil nililinis niya ang daan. Kung ikaw ay vendor tulad ni Neneng B, banta siya dahil maaari kang mawalan ng kabuhayan. Pero kung si Neneng B ay makikipag-ayos sa LGU, magparehistro at lumipat sa legal na pwesto, baka sa halip na mawala, lalo pa siyang yumabong. Ano ang dapat gawing hakbang ni Neneng B? Makipag-ugnayan sa City Hall para sa legal na pwesto. Magparehistro sa DTI at kumuha ng barangay clearance. I-level up ang cart at presentation bilang small food business. Gamitin ang social media fame para makuha ang suporta ng publiko. Puso ng kwento. Diskarte at disiplina. Sa lungsod na mabilis magbago, kailangang matuto ring sumabay. Minsan hindi sapat ang sipag, kailangan din ng sistema. Neneng B ay simbolo ng kabataang Pilipino na masipag, madiskarte, at may pangarap. Pero sa mundong totoo, kahit trending ka pa, kailangan mong maging legal, responsable, at handa sa pagbabago. Ngunit may mga komento at balitang nagsasabing nagbabayad ng pwesto si Neneng B at ang ibang vendors sa Carriedo. Kaya masasabi ng ilan na legal ang kanilang paninindahan. Sa panig ni Neneng B, hindi siya basta aalis sa Carriedo dahil doon siya nakilala, doon siya sinuportahan ng food vloggers, at doon niya nadala ang mga tao. Hindi lang siya ang bumibenta sa lugar na iyon. Kasama niya ang iba pang marangal na vendors na araw-araw ay nagpapakain sa libo-libong naglalakad sa Quiapo. Ang hiling ni Neneng B at ng mga tulad niya ay unawain sila, hindi husgahan. Hindi sila sagabal kundi bahagi ng kalye, ng kultura, at ng kalakal ng Maynila. Kilala niyo ba si Henry Sy? Oo, pinakamayamang tao sa Pilipinas sa loob ng maraming taon. Matapos masunog ang tindahan ng pamilya nila noong World War II, nagsimula si Henry Sy sa pagbebenta ng sapatos sa bangketa ng Carriedo at Raon. Doon niya binuo ang konsepto ng Shoe Mart, isang tindahan ng sapatos na kalaunay naging SM. Mula sa maliit na tindahan, ginawa niyang department store at mula doon, pinalawak niya ito hanggang maging SM Malls.
Ang pinakamalaking chain ng shopping mall sa bansa. Ang dating vendor sa Quiapo na kalaunay, inay naging pinakamayaman sa Pilipinas. Katulad ni Neneng B, nagsimula rin siya sa bangketa. At kung bibigyan lang ng oportunidad, seguridad, at kaunting espasyo ang mga tulad nila, baka may susunod pa ulit na Henry Sy. At siya ay babae, estudyante at viral. Si Neneng B ng Carriedo. Sa pagbabalik ni Yorme, masasagot ang tanong, mapapaalis ba ang viral vendor sa Carriedo? Kakayanin ba ni Neneng B ang paglipat sa legal na pwesto? O matatapos na ang kwento ng kanyang sandwich empire? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makatulong at makaalam. Gusto ko rin marinig ang inyong mga opinyon, mag-comment kayo sa ibaba kung ano ang tingin niyo sa clearing operations at sa istorya ni Neneng B. At syempre, para sa iba pang kwento ng totoong buhay, mag-subscribe sa aming blog o channel para lagi kang updated.